This my chicken. Star anise.
Huwag na tayong maglagay ng Cardamom, yung cardamom yung
Huwag na star anise.
Ako gusto ko yung curry at saka ano, yung parang turmeric.
Turmeric, yun. Yun ang mga dadalhin ko. Lagay ko na sa cargo, mga ano pa diretso na doon, no? Cargo.
RS2, Hinaguan Farm, RS2, Solala sa... <laughs> At tsada ni Mother, nako, may upuan, may bangko. Hi, Ate Christy Gualo, wala na naman akong boses kasi po, inom ng inom, inom pa. <laughs> Alak pa more! Alak pa more! Wala tayong boses. <laughs> Hi, Ma'am Marichar.
Bumalik ka man. Ano lang, 10 minutes.
Ganun sa amin.
Pero mami, kung flight mo sa 6, agsubli ka manan. Aurora.
Sa Aurora, di ba,
Ados, nasa Aurora ka na.
Aurora na ako. Mag-prepare naman ako ng dadalhin ko doon.
3, 4, 5.
20 kilos, puro pagkain.
Larga ka na naman 5.
Larga na naman ako ng 5. Kasi hindi ako pwedeng ano, kasi umaga ang flight ko ng 6.
Umaga, 1.
5 ako magagaling ng Aurora na naman. 5 lang, 6 sa 5. Kaya already for 3 days travel. But it's 2 hours lang naman from Manila to Hong Kong. Kaya lang, mula bahay hanggang Manila, 7, 8 hours. Pagdating ko dyan, 3 hours, 4 hours na mag-aantay sa area. 2 hours ko lang sa eroplano. Tapos 2 hours na mag-antay ng airport ng Hong Kong.
Wala tayong boses. Wala tayong boses. Inom pa more. Alak pa more. <laughs> Hello, hello, Ate Geraldine Gallego. Marichar.
Hala, nabasag isang alak kagabi. Nabitawan ko.
Nagkaklamsi ka na sa inom mo. Oh, wala ka ng ano?
Nag-live ka?
Lalasing talaga. Tapos, si Ansing yung nagpulot na ano.
Puro na lang ito.
Ngayon lang naman, Mare, kasi araw na pero after nito, wala naman ano.
Wala na.
Andun, nakababad na naman sa computer, sa ano, ganon, ganon lang, edit, edit. Pag, yan, si Bati pa mag-aya or pag nagutom ako, punta ako sa New York, I want chicken, bating, ganon.
Tama ka na. Kasi lagi dito na.
Kumbaga sa atin, sa kanila, pambansang ulam namin chicken. Dito naman, kahit ano, sa
Nandiri ako bigla, ang daming langgam.
kaya kasi
Di, nandyan lang po sila sa farmhouse.
kami naman na kumbaga outside na nasa
Yonhi Muliham, hello. Ner, ner. Tignan mo, ang daming langgam. Bababa sana ako, nandiri ako. Oh. Yuck!
sardinas, noodles, kasi yun ang gusto namin na. Kaya
Ang daming langgam. Ayoko dyan, kakagatin tayo dyan.
ko, kahit makabili ka, kahit magluto, ikaw, pauwiin mo, babalik ka.
Bawal.
Hati MJ Pilon, nagtamikan Ate Miyaw. <laughs> Ayan oh, eh, ayoko dyan. Buti nakita ko yung mga langgam.
Dispose ka.
Dispose yun.
Watching from Davao del Sur, Kahan Sadang.
Fish and chicken talaga.
Kaya kami, kaya talaga, fish, itlog, noodles, ano lang.
Oy, wag ka, Mami, wag ka dito. Umapak ka. Madaming langgam mo.
Yung shrimp, yung fish.
Hi, Ate Angel Javier. Maria Lourdes Mandak, shoutout from Cabagan, Isabela. Hello, sis Ate Angel Javier. Hello. Pudot. Nagpudot. Miss to Miss Mia, Angel Javier, thank you.
Mahal yun.
Ma'am Charmina Teodisio. Watching from Kota Kinabalu, ah, Indonesia. Ah, Indonesia. Ano ko naman ko Indonesia, itong Kota Kinabalu. Ah, Malaysia? Ah, sa Kota Kinabalu, Indonesia, Malaysia. Rita Perocho, watching from Aurora. Mami, my viewer from Aurora, si Rita Perocho. From Divisoria Binondo, si Eve Rafaela. Julia Verga from Bicol Albay. Hello. MJ Pilon from Abra, Ate Mia. Hi. Naimbag nga malam. Ah, Malaysia, Maria Arden Parabas. Oo nga, Malaysia. Watching Miss Mia, Negros Escalante. Freya Nogra, watching from Manolo Fortich, Bukidnon. Hi, Mia Ganda. Ate Celine Jans, hello po sa inyong lahat.
Kuha ka na ng 10 mo pang one week.
Ah, Malaysia. June Kimpang. It's Kota Kinabalu, Malaysia. Malapit ba yun sa ano?
Kunin mo na grocery.
Kuala Lumpur?
Mainit yung lugar mo.
Sa daan na yun, pa rin, 1,200.
Isa sa Triang. Alam ko may niluluto yun. Eh.
Huh? Peso?
Oo. 1 week. 1 week. Kasya ba yun dito yung 1 week mo? Makukuha ka ng 1 week?
Kung mag-isa ka lang, okay naman.
Sabi na, kaya nga, diba?
Oo.
Kaya lang, hindi, kasi 2,000 na yung pinagkakailangan
Kung grupo.
Ang daming tent.
sa daan ko, nakakain
From Binangonan, Rizal.
wala ko ng 100, ano ba bibili ng 100 mo? Mag-aral din yung 100 mo pa.
Sweezy Plains. Kaso wala naman natin tao sa, walang tao sa mga tent dito.
Ito ka na.
Alam ko meron. Hello, Pretty Mia, shout out. Congre Lobrigas. Egg Hugo. Watching from Sorsogon. Noel Mercado, Malaysia. Ma'am Gloria Magpali. Hi, hello. Ano tayong boses? Ano tayong boses? Kasi inom tayo ng inom. <coughs> Inom tayo ng inom na may ice.
Kaya, saka walang takot dun ba? Kaya lang, yung budget ko kaya.
Watching from Iloilo
200, 500.
City. Ma'am Rowena Palermo. Rose Murillo. Hello, Mia Ganda. Kat Kat. <laughs> Kat Kat. Kota. Hi, Mars Clea. Ayan, nagpinta sa June Kimpang. Thank you.
Diba,
Azil Pelotsinia.
walang tao.
Hi, Mia Ganda. Star Hamarina. Good afternoon. Noel Mercado na Bartekan sa Manon One. Derabi. Rail Chi Reload. Hello, Mia. Uy, thank you sa stars, Mama Jerry! Mami Jerry, <laughs> thank you sa stars. Sis, pa-shoutout naman sa lugar na Piat, Cagayan Valley, sis Ilocana Nakmot, si Angel Javier Ilocana. Thank you, Mama Jerry, for the star. Pahinga lang. Oo, pahinga lang sila. Kasi hubog, hubog, hubog. Watching from Pasig while working, si Boggs Baldomero.
Sino yung i-post?
D. Damski, hello. Shoutout from Talisay, Cebu. Julio Cinco. Winston Bautista.
Oo, bahay.
Apay, nagpintas ka unay. Wala tayong makeup eh. Wala tayong makeup. Real Reload. Irish Calamba, shoutout Mia Ganda.
Yun.
Kunin. Tapos ikaw na mag-explain.
Hi, Ryle Reload. Si, hi Pretty Mia, Hazel Nangkil. Hello po, Ate Hazel Nangkil. Joen Felmarie. Hi, Mia, pa-shoutout sa mother kong si Bebby. Natuwan-tuwa sa'yo. Thank you po, Mommy Bebby from Joen Felmarie.
No.
LB John D. Hi, Mami Elisha Marie. Buti pa dyan maaraw dito Manila panay ulan. Hala. Opo nga, bagyo daw. Ingat po sa inyong lahat. Grabe baha sa Manila, Mama El... Ala. Gray Patch Gums. Hi, Mia Guapa. Watching here in Bahrain. Mia, shoutout. Nobyembre 23. Aura Pimentel. Hello, Mia Ganda. Lemmy Soriano. From Hong Kong, Soriano family. Magandang hapon, Mia. Lilin Bermejo. And Maria Arden Parabas. Thank you po. Sean Boss. Hala, Mami, baha na daw sa Manila. Baha na. Manila.
Okay na.
Kasano nga mataaro, nakabagyo mat. Bagyo, bagyo. Julio 5, ganda niya Hinaguan from Very Nature. Ganda mo. Thank you. Ganda kahit walang makeup. Julio 5, thank you. Depa, Sombre Valet. Hi, Mia, pwede magpakilay sa'yo. Punta po kayo dito, madam. Pakilay kayo sa akin. Oo nga, ay, nag-order ako ng ano.
200 plus. Tapos ko lang nakalapit sa
Nag-order ako ng anesthesia. Numbing cream para, ano to? Para walang pakiramdam. Ay! Sana all walang pakiramdam. Hi, Mama Daisy Palen. Hi, Pretty Me. Happy Ligo. Opo. I'm Evelyn Tiongson. Rel Shirlo. Thank you sa pampampansin. Thank you. Mayan de la Vega Santos. Lakas ng ulan. Opo, dito maaraw.
Hindi na yun, nakikiman sila. Kalimutan ko.
Mia, kilala mo si Wait. Beatrice Perez. Opo, bumabaha po kila Nay Wait. Mama Elisha Marie, ligo ni Mia. Andyan pa pala si Inday. Buti welcome siya. Opo, bumibisita naman siya. Mavers Earth, hi Mia, miss you. Dalia Buensalida, shout out Miss Mia Pretty. Ma'am Venus Alcorcon, hi beautiful Mia. Huh? See you soon, Pretty Mia Hinaguan Nature Farm. Mama Daisy Palen, see you soon. Bisita ka ulit. Ang sakit ng kamay ko. Ba't kaya masakit? Ah, nagbuhat ako. Nagbuhat ako kaya ang sakit po ng kamay ko. Ate Depas, ano, 1,000 po sa first session. <laughs> Yun lang, ganun lang ako maningil. Dati mahal singil ko eh, 3,000. Pero nagmura na po yung gamit. Dati sa microblading, 3,000 singil ko. Tapos, dami-dami kong binili, ganyan-ganyan. Nag-order na ako ng numbing cream, nag-order na po ako ng mga gloves. Baka September 2, September 4 darating. Sana marami po magpakilay sa akin para madami tayong pera. Jen Garote, hello madam.
Opo, De Paz Valiente. Parang ano lang din, para ka lang din nagpa-reband. Di ba reband, ganun din, 1,000 or mahal nga reband, 2,000, depende sa buhok. Zira Noxet, opo, ingat po sa inyo dyan sa Manila. Jen Garote, shout out. Ate Nati Jane Hekin, hi Ate Mia. Hello Ate Nati Jane Hekin. Vicky Cargioga, hi Miss Mia, watching from Pangasinan. Anong araw may banda? Friday, Saturday po, may live band sa Hinaguan Farm. Mamera Morales, myself, why Supreme Mina, how to be, what? Evelyn Anover, hi Mia, shout out po. Opo, Mama Elisha Marie Gualberto, gawin pumiling pagtulog ng mga Habibi. <laughs> Habibi talaga. <laughs> Ma'am Vicky Cagyo. <laughs> Watching from Pangasinan. Friday, Saturday, and Sunday. Minsan Friday, Sat lang. Sunday, oo, minsan depende. Pero yon, mga weekends po. Friday meron na. Sean Brillantes, Grace Celso. Skin Reband 25 Organic Reband at Botox. Nice. Oh, mahal nga eh. Sakin Reband, Zaira Noxet. Oh, I love you, Mia. Way so pretty. Ate Sweet Zell Vlogs. Amy Balancar, Shan Boss. Naimbag nga malam kabsat watching from Kuwait. Shan Boss. Naimbag nga malam. Basta sa akin, first session lang, ano, 1K, yun. Di pag marami ako mga kliyente, kahit limang kliyente ko sa isang araw or kahit dalawa, may 2K na ako. Happy na ako doon. Rechargeable naman yung aking ano eh, yung aking machine. Si Amanda, ilang swipe. Brown po kasi yung ink ko eh. Ayoko nang gumamit ng hindi brown. Pero kailangan ko talaga ng numbing cream para at least
Kasi nung hindi sila
hindi kayo masaktan. Ayun, walang may gustong masaktan. Nasa farm, nasa loob po ng farm. Ma'am Cynthia Argarin. Regular na yata si John Mark. Marichar. Si John Mark, si John Mark, si John Mark. Wicha from Tagoloan. Si Ani Jabla from Tagoloan. Habla. Ani Namokot Habla from Tagoloan. Judy Balbin. Shout out from Butuan City. Butuan. Amy Balancar from CDO. Shout out from Brangio. Love you all. Ma'am Venus Alcorcon. Mavers Earth. Mia, tanda mo mahal na mahal kita bilang kaibigan. Wah! Love you rin po. Thank you.
Babalik naman sila.
Ayoko na doon may langgam. Kagatin tayo ng langgam eh. Mapiklat pa naman ako. Kusog ang ulan sa Manila, sabi ni Jen Garote. Doward Dugay, Mia ganda, love you. Thank you.
Gary Santa Ana watching from Caloocan. Amy Balancar, hello po.
Tapos, hindi lang siya nakakatuwa.
Well, adi kita ng ganda na nose mo, wala pa 2 months. Saan nag, ano? Mama Elisha Marie, ano, kay Doc Lacson kasi to eh. Ayaw naman ni Brenda kasi pag mag-show daw siya, baka maano, maumpog-umpog. Baby Antolin, Rizela Aras watching from Germany. Ma'am Rizela Aras. Paitan family in New Zealand. Hello, Miss Mia Kaloka Ilocana. Thank you, thank you for watching. Gandang hapon, Ma'am Elnora Pagaran. Signal number 1 sa entire Luzon. Maulan masyado. Ah! Ganun, mauba? Dito po maaraw. Tapos, aray ko, aray ko. Sakit ang puwet ko. Yan lang. Ah, dito sa may mga tent, meron silang fire, bonfire. Bonfire? Rex Sigayan, super sexy mo na yung petit ka. Sana, sana all petit. Soon. Diyan Kanamake, hello. Ma'am Rizela Aras. Henry Oyao, hello po. Bayi Telon, hi, may pa-shoutout. Si Beyi Taleon. Henry Oyao. Eve Rafaela, shoutout po kay Jonalyn Anasco at kay Jashelle May Manlolo Alcantara. Wala pa akong kain, di pa ako kumakain. Anong sekreto sa pagpapayat? Super payat mo, hugis bigas ka na. Rex Sigayan. Wala, iwas pong kumain. <laughs> Pero ang sarap ng Mang Inasal kasama si Mama, si Mami kagabi, si Mama Merlita. Good evening, Miss Mia, dito sa Macau, signal number 1, Gilayan Castillo. Ah, ingat po sa inyong lahat.
Ako, di ba? Tama na yun. Paano na lahat ang mga relasyon ko, mga
Wala kang kain. Wala tayong kakain. Okay, masarap kainin. Una, mamaas tayo. Inom tayo, inom eh. Inom pa more! Alak pa more! Happy advance 15 months sa Brendia and Jason on September 2, Bambino Salcorcon. Nandun po sa farm, nasa balay. Hala!
Hala!
Mansarigayam manan.
Oo nga, ang sabi ng tulo. Tingnan nila. Wow! Wow!
Maayong hapon, Anjo Martinez, Jenny Sargent, Mia, nagparitoy ka ng bibig mo.
Paano ba tayo?
Hindi,
Nandiyan si Mary dito.
oo. Kailangan na
Hi, Nanat Andaliza.
pagod
Signal number 3 sa Hong Kong, Mami. Ala! Ate May. Ha? Ito ba? Good afternoon. Ate Nene Balangkit.
At saka doon kasi kung ano yung nangyayari.
Hello, Madam Soroy Nodria, Tagum City. Si Ern Aguan from Tagum City. Hello.
Tama na sila.
Ate Nene, good afternoon. Ma'am Royda Cruz. Romel Juan, hello, Mia Guapa. Thank you, Ate Venus. Ate Elisha Opo, parang. <laughs>
Kaya niyang lumaban sa bata.
Wala pa po. Polly.
Kasi ang pinakamaganda kasi doon,
Polly Manuel, wala pa po eh. Shoutout from Ozamis, Candy Suizo. Candy Suizo.
kasi na ako, no?
Ay, may mga bagong guest. Manong wala kang maligo? Anjo Martinez, nagligo ako sa balay. Naligo ako. Everyday naman ako naliligo. Kanindot magbabad sa suba. Opo. Jen Garote. Thank you, Eve Rafaela. Naimbag nga malam kanya marami shoutout naman si Jeshel Alcantara. Sa Sabado, signal number dito sa Macau, Miss Mia. Ha? Gilain Castillo, mauba. Carmel Pingol. Thank you, thank you, thank you. So guys, ligo lang, ligo lang dyan sa suba. Ang daming langgam.
Oh, sabi ko, yung towel ko, nilabhan ni ano? Nilabhan ba ni Girl? Yung towel ko.
Ako, bawal pa daw ako maligo. Bawal ako maligo sa beach. Bawal ako maligo. <laughs> Totoo ba? Sabi ni Doc,
Nina?
tara punta tayo sa kantin, kain tayo. Utang tayo ng
Baka ano na dito.
utang tayong siomay. <coughs> Utang tayo ng siomay sa kantin. Mga untaon.
Eds Dumawa is watching. Eliza Nala said, hi, Mia. Where's Auntie? Hi. Are you going to eat?
Nice yun si Mariano.
I want some cooking. Let's eating, eating.
Pangayo, wala silbi mong mama.
Aba, nag-iyak ang bata.
Hindi nakauban mo si mong mama.
<sighs> Ang sakit ng kamay ko.
Bakit?
Sakit kamay ko eh. Masakit po ang aking kamay.
Ah, si Marian diyan. Ama na ito.
Pumasok doon sa farm. Ate Mariel Mangana. Ana Bentulan, magandang hapon, Mia. Rochelle Buena, kagwapo ni Mia, thank you. Kanindot ang suba, opo. Manindot ang suba is malinis ang suba.
Halang sana ra oh.
Hi, Talia. Hi.
Jay, may pahay sa DGB kay dira siya kaon Jay.
Hi, Talia. Uy, Yaya Hana is watching. Nasa si Yaya Hana?
Ale. Tal, dili siya. Tal. Ale na.
Yaya Hana is watching.
Ale na, Mimi.
Ako pa, gusto ko magpaluto din.
Laban niya si Mimi ah. Ale, ale.
What's this?
Ale, Mimi.
Meron silang fried chicken.
Ale, Mimi. Uy.
Rui Hachimura, ano, galing po ako sa bahay, doon ako natulog.
Tal. Tal. Bungol.
Baka mag-live po siya, kakain siya eh. Ano to? Ah, sarap.
Di mo ka pwede, ana. Halang mo na.
Pupunta po muna ako sa sasakyan, inaayos ko pa yung susi, yung extra ko na susi.
Mare!
Kumain ka na, dyan na yung niluto ni Auntie Lolet. Mariel Mangana. Pa-picture ko. Asan kayo, Ma'am Mariel Mangana?
Marian, Marian, nag-vlog na po ako, Marian.
Punta kayo dito. Bernal Shelf, nandiyan po si Scarlett. Wala si Scarlett. Papunta na ba si Scarlett dito? Pauwi na ba?
Buisit na ako.
Wow. Pauwi na.
Putang ina, bastos ha.
Huh?
Hindi ko ginaganyan kayo pag nagkayo nag-vlog ha. Putang ina nyo.
Chicken Joy.
Ang ganda ng mood ko eh.
Thank you, Mama Elisha Marie.
Putang ina mo!
Ay, basher sa live ni Uyong kanina. Sino man daw PRC license holder. Natawa lang ako. Joe LB. No, I have a vlog na nag-renew ako ng PRC. <laughs> Ano ba? So guys, I'll see you later. Mag-ano muna ako ng susi ko. Inaayos ko pa yung susi kong service key eh. I love you all.
Handa ka mamaya. Gugripuhan kita, tang ina mo.
Alubijid. Si Ma'am Mariel Mangana from Alubijid.
Gigil mo ako ha.
Bye-bye.